Dogie, binatikos si Inspi dahil sa mga content nito. Inspi, dumipensa at sinagot ang mga paratang sa kanya. Minana, may binuy out na player. Yan ang mga maiinit nating balita mula sa mundo ng MLBB, hatid sa inyo ng JustML News. Ako nga pala si Brokey, ang makakasama nyo ngayong araw para bigyang boses ang mga topic na yan. Pero bago yan, i-click mo na ang subscribe button at notification bell para una ka palagi sa mga maiinit nating balita. Kung inyong maaalala mga tropa, mainit ang naging sagutan sa pagitan ni KarlTzy at Inspi. Ito nga ay dahil sa content na ginawa ni Inspi sa jungler ng Echo na nagresulta ng pangbabash. Wika ni Carl na puro fake news lang daw ang nasabing content creator, habang naghain naman ng resibo si Inspi. Dahil nga sa puro hate, puro negativity na ang nangyayari sa ML community, hindi mapigilan ni Dogie na magbigay komento na rin. Ika niya na
Eto pa si KarlTzy nagalit kay Inspi kasi talaga ni Inspi no may kung ano-ano sinasabi.
pabiro niya pang dagdag na sa 10 sinabi daw ni Inspi, 11 ang mali.
Hindi mo alam kung saan niya nakukuha yung info eh.
Hindi naman natin masisisi si Dogie. Maski kasi siya ilang beses na ding na-content noon ni Inspi. Ilang beses na ding nagalit dito. Wika niya nga na kung iko-content uli siya ni Inspi, paniguradong demandang letter daw ang dadating sa bahay niya.
Ano masabi ko sa content ni Inspi? Strike to 9 sa akin eh. Ah, alam niya naman eh, hindi niya na ako pwede content eh. Pag kinontent niya ako, may demandang letter na dadating sa bahay niya eh.
Ang topic na yan nagtuloy-tuloy pa hanggang sa livestream ni Dogie mga tropa. Bigla kasing may nagtanong sa comment section kung fake news din daw ba ang JustML.
Fake news din ba JustML? JustML guys, ano yung neutral sila eh. Ayun yung kinaganda sa JustML eh. Okay, lagi sila neutral, hindi sila yung naglalabas ng basta-basta news.
Kumbaga, walang kinikilingan, walang kinakampihan, balitang totoo lamang. Actually, nakumpara pa nga tayo kay Inspi. Wika ni Dogie na iba daw ang way ng pagbabalita ng JustML News.
Parang, ganito kasi, ganito pinagkaiba kay Inspi, pati kay Just ML News.
But anyway, talking about different I think it was really interesting that you mentioned their strategies as because I always thought that they were very pick-off centric team, which is why I said that Shaco was the anchor to the team.
Okay, kay Inspi ganito, Yawi, nag-walk out dahil galit kay Carl. Mukhang pa, ay, Yawi aalis na sa Team Echo.
The playmakers like to make a lot of team fights work with neutral objective control in the first phase, right?
Alam yon, may insurance yung sinasabi niya. Ganito naman sa Just ML or sa ibang mga page, sa ibang content creator.
Roller doesn't get level 4 anymore as fast as they did before the patch, and
Kaya, Na nagbibigay ng news tungkol Yawi, nag-walk out, nagka-problema ba sa Team Echo? Alam mo yung kine-question nila? Yawi, mag-i-stay pa ba sa Echo dahil nag-walk out siya? Or nag-walk out ba talaga si Yawi? Or nagpasab lang? Alam mo yun, ayun yung pinagkaiba.
Speaking of Inspi, sumagot naman ang nasabing content creator. Ang dami na daw kasi nitong naririnig na komento patungkol sa content niya. Gayong title lang naman daw ang binabasa at hindi pinapanood yung buong video. Ika niya pa na hindi siya yung tipo ng content creator na puro magaganda lang yung sinasabi. Ayon pa sa kanya na balanse raw ang ginagawa niya, na kung pangit yung trato mo sa iba, eh isasama niya ito sa content niya. Hindi pa naman dyan natatapos ang lahat. Alam nyo ba na may ibinunyag ding impormasyon si Dogie sa kanyang livestream patungkol sa roster ng Minana sa susunod na season? Kanyang isiniwalat na nag-buy out ang Minana ng isang player. Wala naman siyang binanggit na pangalan. Ang tanging clue na kanyang iniwan eh.
Tama na ang pagtanggap ng mga amateur player. Kung gusto niyo lumakas na Minana, mag-buyout na kayo. Nag-buyout na, tol. FYI. Nag-buyout na. Okay? Kay 4 letters. Okay? Nag-buyout na kami kay 4
Kaya ang resulta, samot-saring haka-haka kung sino nga ba ang magiging bagong miyembro ng Minana. May mga nagsabing baka daw si Dilar, lalo na ito rin ang napabalitang di umanong nag-try out sa Minana. May ilan namang si Yawi ang hula dahil sa issue nito sa Echo. O baka wala naman sa nabanggit. May posibilidad din na mula ito sa ibang MPL regions. Ang mahalaga eh may clue na tayo kung sino ang mapupuntang player sa Minana. Sa ngayon, hintayin muna natin ang kanilang magiging official announcement ng kanilang roster para sa paparating na season ng MPL. Ngunit paalala mga tropa, rumors pa lang naman ito, haka-haka pa lang. Pero kung kayo ang tatanungin, sino sa tingin nyo ang tinutukoy ni Dogie? Bago natin tuldukan ang topic natin para ngayong araw, huwag nyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topics. Ano ang masasabi nyo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from JustML at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.